Sa bawat galaw ng tao, may nakatagong dahilan. Hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng salita ay galing sa puso. Ang tinatawag nating psychology ay hindi lang simpleng pag-aaral ng utak o emotion. Ito ay pag-unawa sa mismong kaluluwa ng tao. Sa mundo kung saan puno ng panlilinlang, ang may alam sa psychology ay may hawak na lihim na kapangyarihan. Ngunit bago mo ito aralin, kailangan mong maunawaan ang bigat ng responsibilidad. Psychology ay parang matalim na espada. Maaari mong gamitin para tulungan ang sarili at ang iba, pero maaari rin itong maging sandata ng manipulasyon at kontrol. Dito pumapasok ang tunay na dilema. Handa ka ba talagang hawakan ang kaalamang ito? Maraming nagsisimula sa maling dahilan para lamang mang-akit, mangloko o para makalamang. Ngunit ang psychology, kung tama ang intensyon, ay daan para makita ang katotohanan na hindi kayang itago ng kahit sino. Kapag marunong ka nang magbasa ng kilos, mata at salita ng tao, wala nang lihim na makapagtatago sa'yo. Sa Darkness of Truth, hindi lang natin pinag-uusapan ang surface level na ideas. Dito, sisilipin natin ang madilim na bahagi ng tao, ang mga dahilan kung bakit siya nagsisinungaling, nagmamahal, nagtataksil o bumibitaw. Psychology ang lente na magbibigay linaw sa lahat ng ito. Pero tandaan, hindi ito mabilis na paglalakbay. Hindi sapat ang pagbabasa lamang ng ilang libro o pakikinig ng ilang lectures. Psychology ay isang disiplina na humuhubog sa paraan ng pag-iisip mo, sa paraan ng pagtatanong mo, at higit sa lahat, sa paraan ng pagtingin mo sa mundo. At bago tayo pumunta sa ten strategies kung paano mo aaralin ang psychology, kailangan mo munang ihanda ang sarili. Dahil kapag sinimulan mo na ito, hindi na magiging pareho ang pananaw mo sa mga tao at mas lalo mong mararamdaman ang bigat ng katotohanan. Number one. Alamin ang iyong intention. Sa simula ng bawat paglalakbay sa psychology, may tanong na dapat mong sagutin. Ano ba talaga ang dahilan ko? Maraming pumapasok sa larangan na ito nang hindi malinaw ang direksyon dahil lang uso, dahil narinig nilang nakakaakit ito, o dahil nais nilang manipulahin ang iba. Ngunit kung ito ang intensyon, ang unang hakbang pa lang ay mali na. Psychology ay hindi laruan. Isa itong kasangkapan na kayang magbukas ng mga pintuan ng katotohanan. Kung mali ang iyong hangarin, ang kaalamang makukuha mo ay magiging lason. Sapagkat ang taong gumagamit ng psychology para linlangin, ang kapwa ay unti-unting mawawalan ng tiwala at koneksyon sa paligid niya. Ngunit kung ang dahilan mo ay para mas maintindihan ang sarili, para mas maunawaan ang emosyon ng iba, at para makita ng mas malalim na motibo ng tao, dito ka magkakaroon ng matibay na pundasyon. Psychology ay parang salamin, kaya nitong ipakita ang mga bahaging tinatago mo, pati ang kahinaan at lakas na ayaw mong harapin. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng malinaw na intensyon. Kapag alam mo kung bakit ka nag-aaral, mas magiging disiplinado ka. Hindi ka madaling maliligaw ng maling impormasyon o mauuwi sa mapanlinlang na paggamit. Ang direksyon ay nagiging matatag kapag ang layunin ay malinaw.
Halimbawa, kung nais mong maintindihan ang emosyon ng mga tao, natural na mahuhulog ang atensyon mo sa emotional intelligence, body language, at unconscious patterns. Ngunit kung personal mong layunin ay maintindihan ang sarili mong trauma o nakaraan, mas hahanap ka ng sagot sa clinical psychology at psychoanalysis. Sa huli, psychology ay hindi agad nagsisimula sa libro o teorya. Nagsisimula ito sa pagharap sa sarili at pagtatanong, ano ang tunay kong dahilan sa pag-aaral nito? Sapagkat ang iyong intensyon ang magiging ilaw sa madilim at komplikadong mundo ng pag-unawa sa isip ng tao. Number two, magkaroon ng malalim na pagmamasid. Isa sa pinakamahalagang pundasyon ng psychology ay ang kakayahang magmasid. Hindi sapat ang pakikinig sa sinasabi ng tao. Dapat matutunan mong basahin ang kilos, tono ng boses, at mga galaw na hindi nila namamalayan. Ang mata ng isang obserbanteng tao ay nakakakita ng mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryo. Ang pagmamasid ay parang pagkuha ng mga piraso ng puzzle. Minsan, maliit na detalye lang ang kailangan para maintindihan ang tunay na nararamdaman ng isang tao. Halimbawa, sinasabi niyang ayos lang ako, pero ang paggalaw ng kanyang kamay o ang pag-iwas ng mata ay sumisigaw ng kabaligtaran. Ito ang sumilihim na nakikita ng isang mapanuring mata, ngunit hindi ito natutunan sa isang araw. Ang malalim na pagmamasid ay bunga ng paulit-ulit na pagsasanay. Kailangan mong sanayin ang sarili na hindi lang tumingin, kundi magbasa. Kapag naglalakad ka sa kalsada, tingnan ang mga tao. Paano sila maglakad? Ano ang sinasabi ng kanilang postura? Ano ang emosyon na nakatago sa kanilang ekspresyon? Sa psychology, hindi sapat na pakinggan ang salita. Dahil madalas, ang salita ay nilikha para magtago, hindi para magsabi ng totoo. Ang katawan at kilos ng tao ang tunay na nagsisiwalat ng nararamdaman niya, kaya't ang sino mang gustong mag-aral ng psychology ay dapat maging master sa pagbasa ng nonverbal cues. Halimbawa, pansinin ang timing ng kanilang ngiti, ang bigat ng kanilang buntong hininga, o ang pagkagat ng labi. Maliit man ito, pero nagsasabi ng emosyon na hindi nila kayang ilabas sa salita. Ang ganitong pagmamasid al takibi sa'yo ng bentay, isang pananaw na hindi kayang itago ng kahit sino. Sa huli, ang malalim na pagmamasid ay hindi lamang tungkol sa pagtingin sa iba. Natututo ka ring masdan ang sarili. Dahil kung paano ka gumalaw sa harap ng ibang tao, kung paano ka tumugon sa tensyon o kasinungalingan, iyon din ang susi para maintindihan mo ang sarili mong isip at emosyon. Number three, aralin ang HumanBehavior sa araw-araw. Ang psychology ay hindi lang makikita sa mga libro o research papers. Pinakamalakas na classroom mo ay ang totoong mundo. Araw-araw, nakapaligid sa iyo ang libo-libong halimbawa ng HumanBehavior mula sa simpleng pakikipag-usap ng tindera hanggang sa paraan ng kaibigan mong umiwas kapag tinatanong mo ng seryoso. Kapag sinimulan mong obserbahan ang tao sa araw-araw na sitwasyon, makikita mo ang patterns. May mga kilos na paulit-ulit at may mga reaksyon na halos pareho sa bawat tao. Halimbawa, kapag nahuli sa kasinungalingan, karamihan ay biglang nagbabago ng tono, o kaya ay nagiging defensive. Ang mga simpleng detalye na ito ay kayamanang hindi mo makukuha kung puro libro lang ang babasahin mo. Mahalagang tandaan na ang behavior ng tao ay nakadepende rin sa konteksto. Ang isang taong tahimik sa opisina ay maaring maingay kapag nasa inuman. Ang isang taong seryoso kapag nasa trabaho ay maaaring magpakita ng kakaibang gawi kapag nasa bahay. Kaya't hindi mo dapat husgahan agad ang isang kilos. Ang tunay na psychology ay laging tumitingin sa kabuuang larawan. Subukan mong gawing laro ang pag-oobserba. Sa jeep, sa kapehan, o kahit sa klase, tanungin mo ang sarili, ano kaya ang iniisip ng taong ito? Ano ang emosyon niya ngayon? Hindi lahat ng hula mo ay tama, ngunit sa proseso ng pagsasanay, mas lalalim ang iyong instinct at mas titibay ang iyong interpretasyon. Ang kagandahan ng pag-aaral ng behavior sa totoong buhay ay nakikita mo ang raw emotions ng tao. Hindi ito rehearsed, hindi ito scripted. Ang mga galaw nila ay natural, and doon ka matututo ng tunay na psychology. Ang psychology na hindi mababasa sa libro kundi mararamdaman sa karanasan. Sa bandang huli, ang psychology ay hindi dapat ikulong sa classroom or lecture. Dapat itong dalhin sa kalye, sa opisina, sa bahay, at sa lahat ng sulok ng buhay. Sapagkat ang pinakamagandang guro sa psychology ay ang mismong tao na nakakasalamuha mo araw-araw. Number four. Basahin ang mga libro ng mga eksperto. Kung ang tunay na classroom ng psychology ay ang mundo, ang mga libro naman ang magiging gabay na nagbibigay direksyon. Sa bawat pahina ng aklat, nandoon ang karanasan, eksperimento, at pag-aaral ng mga taong inialay ang buhay nila sa pag-intindi ng isip ng tao. Ang pagbabasa ng mga ito ay parang pakikipag-usap sa mga maestro na hindi mo na kailangang personal na makilala. Mahalagang magsimula sa mga foundational na aklat. Mga gawa nina Sigmund Freud, Carl Jung, and B F Skinner ang magbibigay sa iyo ng unang sulyap kung paano nila hinati-hati ang isip ng tao at inunawa ang kilos nito. Ngunit hindi ka dapat manatili sa kanila lang. May mga modernong autor tulad ni Robert Greene at Daniel Kahneman na nagbibigay ng mas updated at practical na pananaw tungkol sa human nature at decision-making. Ngunit tandaan, ang libro ay hindi Biblia na dapat tanggapin ng walang tanong. Dapat mong suriin, pag-isipan at tanungin ang bawat ideya. Psychology ay hindi eksaktong agham, tulad ng matematika, ito ay puno ng interpretasyon at teorya. Ang kritikal na pag-iisip ang magbibigay saysay sa lahat ng binabasa mo. Huwag ka ring matakot magsulat ng notes. Kapag nagbabasa ka ng isang teorya, ilagay sa papel ang mga insight mo at ikonekta ito sa totoong karanasan. Halimbawa, kapag binasa mo ang tungkol sa unconscious mind ni Freud, isipin kung paano ito lumalabas sa simpleng panaginip or sa mga slip of the tongue.
na nararanasan mo o ng kakilala mo. Sa pagbabasa, hindi lamang kaalaman ang makukuha mo kundi disiplina. Dahil hindi lahat ng tao may tiyagang umupo at magbabad sa makapal na aklat. Ngunit sa bawat oras na ginugol mo rito, mas tumatalas ang isip at mas lumalawak ang pananaw. Ito ang isa sa pinakaimportanteng investment na magagawa mo sa pag-aaral ng psychology. Sa huli, ang pagbabasa ng mga libro ng mga eksperto ay hindi para kopyahin lamang ang kanilang iniwan. Ito ay para buuin ang sarili mong pananaw, isang koleksyon ng ideya na hinubog ng karanasan, ng iba at ng sarili mong pagmamasid. Sapagkat ang tunay na pag-aaral ng psychology ay hindi lang pagtanggap, kundi pagbuo ng sariling pag-unawa. Number five. Sanayin ang critical na pag-iisip. Sa psychology, hindi sapat na marunong kang magbasa ng libro o manood ng lecture. Ang pinakamahalagang kasanayan na dapat mong linangin ay ang kritikal na pag-iisip. Dahil ang isip ng tao ay komplikado at walang simpleng sagot sa bawat tanong. Ang sinumang sumusubok unawain ito ng walang pagdududa ay madaling maligaw sa maling interpretasyon. Ang kritikal na pag-iisip ay ang kakayahang tanungin ang lahat ng bagay, kahit na ang itinuturo ng eksperto. Hindi ito pagiging mapanghusga, kundi pagiging mapanuri. Halimbawa, kung may isang teorya na nagsasabing lahat ng kilos ng tao ay bunga ng kanyang unconscious desires, hindi mo ito dapat tanggapin ng buo. Dapat mong itanong, totoo ba ito sa lahat ng sitwasyon? Ano ang limitasyon nito? Kapag marunong kang mag-isip ng kritikal, hindi ka basta-basta nalilinlang ng mga tao dahil matututo kang suriin ang bawat salita, bawat kilos, at bawat argumento. Mas nagiging malinaw sa iyo kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawang imahe lamang. Sa psychology, ito ang nagbibigay proteksyon laban sa manipulasyon. Mahalaga ring tandaan na ang kritikal na pag-iisip ay hindi laging komportable. Dahil minsan, ang mga sagot na makukuha mo ay hindi maganda sa pakiramdam. Maaring malaman mong ang taong pinapaniwalaan mo ay may tinatago, o ang isang konseptong pinanghahawakan mo ay may butas. Ngunit dito ka lumalakas dahil mas pinipili mong tanggapin ang katotohanan kaysa manatili sa ilusyon. Isa sa pinakamabisang paraan para sanayin ito ay ang simpleng pagtatanong ng bakit sa lahat ng nakikita mo. Bakit nagsisinungaling ang tao? Bakit siya natatakot? Bakit siya nagtataksil? Ang paulit-ulit na pagtatanong na ito ang magtutulak sa iyo palalim at masasanay ang isip mong maghanap ng ugat, hindi lang ng bunga. Sa huli, psychology ay hindi para sa utak na tamad mag-isip. Kailangan nitong utak na handang maghukay, magtanong, at tumanggap ng magkahalong liwanag at dilim ng katotohanan. Dahil ang sinumang marunong mag-isip ng kritikal ay hindi na madaling malinlang ng kahit sino. Number six. Pag-aralan ng body language. Ang katawan ng tao ay isang wika na hindi kayang magsinungaling. Kahit gaano kagaling magtago ng emosyon ang isang tao, ang kanyang katawan ay laging nagsisiwalat ng katotohanan. Dito pumapasok ang kahalagahan ng body language. Kung marunong kang bumasa ng kilos, hawak mo ang isang susi na kayang magbukas ng mga lihim na hindi kayang itago ng bibig. Pansinin ang mga mata. Madalas, ito ang unang nagbibigay ng clue. Ang iwas ng tingin, ang mabilis na pagkukurap, o ang pananatili ng titig nang mas matagal kaysa normal. Lahat sa kituwaro may ibig sabihin. Ang simpleng pagtaas ng kilay o pagkunot ng noo ay senyales ng emosyon na hindi kayang sabihin ng salita. Ngunit hindi lang mata ang dapat tingnan. Ang kamay, paa at postura ng katawan ay nagsasalita rin. Kapag ang isang tao ay kinakabahan, madalas siyang maglalaro ng daliri, gagalaw ang paa o magiging restless ang katawan. Kapag siya naman ay kampante, makikita mo ang bukas na postura at ang natural na paggalaw. Kailangan mo ring tandaan na hindi sapat ang isang kilos para magbigay ng konklusyon. Halimbawa, ang pagkukrus ng braso ay hindi laging depensa. Minsan, ito ay simpleng ginhawa lang. Kaya sa pag-aaral ng body language, mahalaga ang konteksto. Ang tamang pagbasa ay nakadepende sa kombinasyon ng kilos, sitwasyon at emosyon. Isang magandang ehersisyo ay ang pagmamasid sa mga tao habang nagsasalita sila. Tingnan kung tugma ba ang kanilang sinasabi sa kanilang katawan. Madalas kapag hindi tugma, doon lumalabas ang kasinungalingan. Yung mga bibig ay nagsasabing totoo ito, ngunit ang katawan ay sumisigaw ng kabaligtaran. Sa huli, ang body language ay parang lihim na libro na bukas sa harap ng lahat, ngunit iilan lamang ang marunong bumasa. Kapag nakasanayan mong intindihin ito, mas madali mong malalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo, sino ang nagtatago, at sino ang nagtatangkang linlangin ka. Ito ang kapangyarihang hawak ng marunong sa body language. Number seven. Obserbahan ang emosyon. Kung ang body language ay nagsisiwalat ng kilos, ang emosyon naman ang tunay na ugat ng lahat ng galaw ng tao. Psychology ay hindi lamang tungkol sa iniisip ng isang tao, kundi lalo na sa nararamdaman niya. Dahil ang emosyon ang nagtutulak sa desisyon, sa kilos at sa mga salitang lumalabas sa bibig. Kadalasan, ang mga tao ay hindi marunong magtago ng emosyon. Oo, maaari nilang pilitin ang mga ngiti, ngunit hindi nila kayang dayain ang bigat ng boses o ang lungkot sa mata. Maaari nilang sabihin na sila'y masaya, ngunit sa likod ng kanilang tawa ay may pagod at pangungulila. Ang emosyon ay parang usok, kahit anong takip ang gawin, palaging lumulusot. Mahalagang pag-aralan ang iba't ibang uri ng emosyon: galit, takot, tuwa, inggit o pagkabalisa. Lahat ng ito ay may partikular na palatandaan. Halimbawa, ang taong kinakabahan ay kadalasang mabilis huminga at hindi mapakali, samantalang ang taong galit ay biglang tumitindi ang boses at tumitigas ang panga. Kapag nakilala mo ang mga pattern na ito, mas madali mong mababasa ang tunay na damdamin ng iba. Ngunit hindi lamang ito tungkol sa pag-obserba ng iba. Mahalaga ring kilalanin ang sariling emosyon. Dahil kung hindi mo kayang kontrolin ang sarili mong galit, lungkot o takot, hindi mo rin tunay na mauunawaan ang emosyon ng iba. Psychology ay nagsisimula sa self-awareness bago ito lumawak sa pag-unawa sa kapwa. Isang epektibong paraan ay ang pagsasanay na pansinin ang pagbabago ng emosyon sa mga simpleng sitwasyon.
Ano ang nararamdaman ng kausap mo kapag napuri siya? Ano ang reaksyon niya kapag tinanong ng seryoso? Ano ang nagiging kilos niya kapag siya ay inaatake ng kaba? Ang mga simpleng obserbasyong ito ay nagbibigay ng malinaw na larawan ng emosyon. Sa huli, ang emosyon ang pinakamakapangyarihang puwersa sa isip ng tao. Ang marunong magbasa ng emosyon ay kayang hulaan ang kilos ng isang tao bago pa man niya ito gawin. Sapagkat sa psychology, ang emosyon ang palaging nauuna bago ang lohika. Number eight. Gamitin ang aktibong pakikinig. Maraming tao ang nakikinig para lang makasagot, hindi para makaunawa. Ngunit sa psychology, ang tunay na kapangyarihan ay nasa aktibong pakikinig. Ito ang kakayahang hindi lamang pakinggan ang salita, kundi unawain ang intensyon, emosyon, at kahulugan na nakatago sa likod ng bawat pangungusap. Kapag marunong kang makinig, mas napapansin mo ang mga detalyeng hindi nakikita ng iba. Halimbawa, biglang bumagal ang salita ng isang tao kapag tinanong mo ng sensitibong bagay. O kaya, paulit-ulit niyang inuulit ang isang linya na tila ba pinipilit niyang kumbinsihin, hindi lang ikaw, kundi pati ang sarili niya. Ito ang mga palatandaang lumalabas lamang kapag marunong kang tumahimik at makinig. Aktibong pakikinig ay nangangahulugang buong atensyon. Hindi ka lang basta tumatango o sumasabat, kundi pinaparamdam mo sa kausap na tunay mo siyang naririnig. Kapag ginawa mo ito, madalas silang nagbubukas pa ng mas malalalim na detalye. Dahil sa pakiramdam nila, sila ay ligtas at hindi hinuhusgahan. Ngunit huwag kang malinlang. Hindi lahat ng sinasabi ay katotohanan. Ang pakikinig ay hindi lang pagtanggap ng impormasyon, kundi pagsusuri rin kung ano ang totoo at ano ang pagtatakip. Kaya't habang nakikinig ka, isipin mo rin, ano ang hindi niya sinasabi? Bakit niya ito iniiwasan? Yung katahimikan at mga putol-putol na salita ay minsan mas malakas kaysa sa mismong mga salitang lumabas. Isang ehersisyo para dito ay ang pakikipag-usap ng walang distraction. I-off ang cellphone, tumingin sa mata, at bigyan ng buong atensyon ang kausap. Mapapansin mong mas marami kang maririnig, hindi lang salita, kundi emosyon, takot, at sikreto na nakatago sa pagitan ng mga linya. Sa huli, psychology ay hindi lang pagbasa ng kilos, kundi pakikinig sa mga kwento ng tao, sapagkat sa bawat salita, may bahid ng katotohanan at kasinungalingan, at ang marunong makinig ang siyang may kakayahang makita ang parehong liwanag at dilim ng isip ng tao. Number nine. Gumamit ng self-reflection. Kung nais mong maging mahusay sa psychology, hindi sapat na pagmasdan mo lang ang iba. Kailangan mo ring bumaling sa sarili. Dahil ang utak at emosyon mo mismo ang pinakamalapit na laboratorio na meron ka. Ang self-reflection ay ang kakayahang magtanong at magbukas ng pinto sa sariling kalooban upang makita ang katotohanang madalas mong iniiwasan. Sa tuwing nararamdaman mong naiirita ka, natatakot o natutuwa, itanong mo sa sarili, Bakit ako nag-react ng ganito? Yung mga simpleng tanong na ito ay naglalantad ng mga pattern sa iyong isipan, mga insecurities, mga pangarap, at mga sugat na minsan ay hindi mo napapansin. Kapag mas kilala mo ang sarili mo, mas nagiging malinaw kung paano rin gumagana ang isip ng ibang tao. Ang self-reflection ay hindi laging komportable. May mga pagkakataon na makikita mong mali ang ginawa mo o marirealize mong ikaw mismo ang problema. Ngunit ito ang esensya. Ang pagtanggap na hindi ka perpekto ay may mga bagay sa sarili mo na kailangan mong baguhin o tanggapin. Isang praktikal na paraan ay ang pagsusulat ng journal. Ilista ang mga emosyon mo sa araw-araw at subukang hanapin ang ugat ng mga ito. Bakit ka natakot sa isang sitwasyon? Bakit ka nagselos? Bakit ka biglang natuwa sa isang simpleng papuri? Ang pagsusuri sa mga damdaming ito ay unti-unting bubuo ng mas malinaw na larawan ng iyong psyche. Kapag natutunan mong kilalanin ang sarili mong isip, mas nagiging totoo ka sa pakikitungo sa iba. Hindi mo na kailangan ng maskara dahil naiintindihan mo na ang iyong kahinaan at lakas. At kapag mas kilala mo ang sarili mo, mas madali mong mababasa ang iniisip at nararamdaman ng ibang tao. Sa huli, psychology ay nagsisimula sa sarili, sapagkat ang sino mang hindi kayang unawain ang sariling isip ay walang karapatang unawain ang isip ng iba. Ang self-reflection ang magpapatibay sa pundasyon ng lahat ng iyong natutunan. Number ten. I-apply ang natutunan sa totoong buhay. Walang saysay ang kaalaman kung mananatili lang ito sa isip. Ang psychology ay hindi lang teorya na binabasa, kundi kasanayan na dapat ginagamit. Kaya ang huling hakbang ay ang paglalapat ng lahat ng natutunan mo sa totoong mundo, sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, at sa bawat sitwasyon na kinakaharap mo. Kapag natutunan mong magbasa ng body language, subukan mong gamitin ito sa isang simpleng usapan. Kapag alam mo na ang mga emosyon ang ugat ng kilos ng tao, obserbahan mo ito sa iyong pamilya, kaibigan, o katrabaho. Kapag natutunan mong magtanong ng kritikal, gamitin ito para hindi ka agad malinlang sa mga pangako o matatamis na salita ng iba. Ang psychology ay para kang may hawak na lente na nagpapalinaw ng lahat ng bagay. Ngunit huwag mong kalimutan, hindi lahat ng nakikita mo ay dapat mong ipaalam. Ang tunay na marunong sa psychology ay hindi laging nagsisiwalat ng kanyang nalalaman. Minsan, ang katahimikan ang pinakamalakas na anyo ng kapangyarihan. Mahalaga ring matutunan kung kailan gagamitin ang kaalaman at kailan hindi. Dahil ang psychology ay hindi lang para sa sariling interes, kundi para rin sa kaligtasan at pagunlad ng iba. Kung gagamitin mo ito sa tamang paraan, magiging gabay ito para bumuo ng mas malalalim na relasyon at mas matalinong desisyon. Isang simpleng halimbawa, kung marunong ka nang magbasa ng emosyon, maaari mong tulungan ang isang kaibigan na nahihirapan kahit hindi niya ito sabihin ng direkta.
Kung marunong ka ng makinig ng aktibo, mas madali mong mararamdaman kung sino ang nagsisinungaling at sino ang totoo sa'yo. Ito ang mga maliliit ngunit makapangyarihang paraan ng paggamit ng psychology. Sa huli, psychology ay hindi natutunan para lamang malaman. Ito ay natutunan para gamitin. At kapag in-apply mo ito ng tama, makikita mo kung gaano kalaki ang nagbabago sa paraan ng pagtingin mo sa mundo at sa paraan ng mundo sa pagtingin nito sa'yo. Sa paglalakbay na ito, natutunan mong ang psychology ay hindi basta paksa sa libro, kundi isang sining ng pag-unawa sa tao. Sa sampung estratehiyang ito, nabigyan ka ng armas, hindi lang para makita ang iniisip ng iba, kundi para makita rin ang totoo sa sarili mo. Ngunit tandaan, ang kaalamang ito ay hindi laging magaan. Habang lumalalim ang iyong pag-intindi sa psychology, mas mapapansin mo ang mga bagay na dati ay hindi mo pinapansin, ang kasinungalingan sa likod ng ngiti, ang takot sa gitna ng katahimikan, at ang emosyon na pilit tinatago sa bawat salita. Ito ang bigat ng kaalaman. Kapag natuto ka ng makakita, hindi mo na ito maibabalik sa dati. Hindi mo na kayang maniwala agad sa lahat ng bagay, at mas madali mong mararamdaman kung sino ang tunay at sino ang peke. Psychology ay magbubukas ng mga mata mo, pero kasabay nito ay ang bigat ng katotohanan. Ngunit dito rin nagmumula ang tunay na kapangyarihan. Dahil ang taong marunong sa psychology ay hindi basta nabibiktima ng manipulasyon. Alam niya kung kailan siya nililinlang at alam niya kung kailan dapat magtiwala. Ang kaalaman ang kanyang proteksyon laban sa madilim na laro ng lipunan. Gayunpaman, ang psychology ay hindi dapat ituring na sandata lamang. Ito ay dapat gamitin bilang gabay para mas maintindihan ang iba, mas mapalalim ang koneksyon at mas mapabuti ang sarili. Dahil ang tunay na matalino ay hindi lang nakakaunawa ng isip ng tao, kundi marunong ding kumonekta sa damdamin ng kapwa. Kaya bago mo tapusin ang video na ito, itanong mo sa sarili, handa ka na bang gamitin ang psychology? Hindi lang para sa kapakinabangan mo, kundi para rin sa kabutihan ng iba? Dahil ang tunay na karunungan ay hindi lang nakikita sa alam mo, kundi sa paraan ng paggamit mo ng iyong nalalaman. At ito ang Darkness of Truth. Ang daan patungo sa mas malalim na kaalaman at ang paalala na sa likod ng bawat ngiti, bawat salita at bawat kilos, may nakatagong katotohanan. At kung marunong kang tumingin, wala nang makakapagtago sa'yo.